Guys, ito nga po. Paano nyo matanggal itong mga bay?
Oh,
O, tignan mo po.
Bay, tingnan mo pa bay. Oh, nakatali yan bay ha, bay. Nakatali yan. Tingnan mo bay. Pag ako nag...
Hmm.
Ako nagtali yan bay. Ngayon tatakpan ng mga bay.
Tingnan mo.
Ay ko.
<laughs> Magic yun bay.
oh, buksan mo.
Bay oh. Oh, nakabalik bay.
Si ano, hubad mo daw si.
Oh, ba't naman?
Udah udah sih, ilang tayo, ilang tayo ni.
Bay. Tingnan mo, nakatali mga bay.
Ilahon mo toy.
Mga bay, tingnan mo mga bay.
Di buklat.
Oh, buksan dun.
<laughs> Inaarog lang kayo ito.
Ba't mo na tayo kung gana makipag-ugbahan sa imo.
Ilang mo na. Arog mo na kayo, di mo.
<laughs> Ba't mo na kanis na maaraman pa yan ganyan.
Sana harap ko na yan.
Nakagakod nga na yan, oh. Mm, nakaikot yan dyan, mm.
Patanggal mo na sa iya.
Oh, kaya mo kaaraman.